Inihaw, inihaw. So guys, bubuksan natin itong fully automatic juicer. Fully automatic juicer na nakuha natin sa claw machine. Yan guys, oh. Bubuksan natin kung itsura talaga sa loob. Kung ganito ba talaga yun nasa picture nila. Yan, talaga. Buksan natin. Yan, buti may gunting tayo. Nakuha natin ngayon, isang juicer. Biruin yung nakuha natin ng isang sa halagang 100 sa paglalaro ng claw machine dito sa Taiwan. <laughs> So yan guys, natanggal ko na yung plastic. Yan, ito. So guys, yan. Nakikita ko na may isang box pa oh. Yan. Yun. <laughs> So wala na, wala na.
Ito wala.
<laughs> So ito yung itsura niya guys, so galing no. Ang ganda oh. Fruit juicer siya. Yan, oh, crush juicer. Diba ang ganda? Tapos handy, napaka-handy lang. <laughs> Yan. Yun. Tapos kulay pink pa. <laughs> Yun guys oh. Galing. Yan, tingnan nga natin sa loob. Yan. Tapos may kasama na siyang straw. Tapos ito yung cord niya para kung malolobat, i-charge. Yan. Buksan natin. Natin, no? Tapos susubukan natin kung gumagana siya, no? Yan guys, so ito yung blade niya sa loob. Yan. So dito yung switch niya. Tapos dito yung charging port niya. Tingnan natin, subukan natin kung gumagana. Oh, gumagana guys, oh. Bilis, oh. Yeah. <laughs> Ayos. <laughs> Ganda na nakuha natin sa claw machine. <laughs> Oh. So mga nagdududa dyan na gumagana ba yung nakukuha sa claw machine, oh. Ito yung ebidensya ko gumagana talaga. <laughs> Ayos, ang ganda na nakuha natin. Tapos kung may tapos na mag-juice, oh, dito yung juice nyo, juicer or shake. Ah, ayan, di ba? Ayos. <laughs> Ayan, ang ganda. Juicer na nakuha natin sa claw machine. Thank you sa claw machine. <laughs>